Alas onse na po ng umaga mga kalaki. Lunch, lunch time na po. Kain-kain na po muna tayo. Pero habang kumakain, <laughs> aray ko, excuse me po. Habang kumakain po, mas masarap po manood po ng mga lucky numbers, ng mga videos namin mga kalaki para makakuha po kayo ng mga tips at mga ideas ngayon pong June two po ng alas onse po ng umaga mga kalaki. Okay, kunin nyo na po mga listahan nyo at narito na po ang mga tips namin para po sa mga tataya po ng mga six forty-two, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight at six digit lucky numbers. Abay eto, may bibili lang po, wait lang.
Kopiko Blanca nga po at saka po may
Ay, yan ba ang H P? Ganyan ba?
Eto po.
Oo.
trenta yung kalahati.
Wala kasi niyan sa palengke eh.
Ala po, hindi po nila inaano yun sa palengke.
Kasi ano daw, oo.
Smuggling. Wala 'tong tax.
Oo nga.
Kaya nag mga nagtitinda tinatago nila yun.
Oo, ayaw. Kaya tinanong ko sa pinagkukuhanan ko, ay bawal po yun, sabi niya.
Merong nagde-deliver ng ganyan naka-tricycle lang.
Hindi, hindi pa hindi pa na,
Mura lang isang kaha nito, twenty-five lang yata sa sa pinagkukuhanan.
hindi pa sila pupunta rito. May mga napupunta rito yung mga Marlboro, ganun, mga ano,
Tsaka Mighty Green, magkano pa 'to? fifteen 'no?
kids.
Mighty Green. fifteen, fifteen.
Ilang may tigil?
Tatlo, tatlo.
Ya, iyan yung red ng ano.
Mm, meron din yung modern nito, modern.
Papareho nga daw yun.
Oo. Sa Kita-Kita naman ang isang kaha ng modern is fifty. Sa Santo Niño din fifty ang isang kaha niya. Ang benta sa tindahan na ganito.
Marlboro? Oo.
Pero ang kuha lang yata nila twenty-five lang yata isang fifteen at saka
Ano ba naman din?
twenty-four ba, tama ba?
Oo, twenty-four tsaka fifteen.
Sabi ni ate ano, "Aba, tagal mong nawala, ah, nabuhay ka." May tindahan na po yung kapitbahay namin. <laughs> Yan oh, may tindahan diyan.
Sino yun? Sino ang ay, doon. Ah, alam naman niya may tindahan dito kay Angie. Kaya nga lang, hindi niya alam na nagsara na.
Hmm. Oo. Sabi mong hindi bumili.
Kla- classmate ko yung anak noon. Si Marie Chris.
Ah. Sabi mong hindi bumili yan.
Marie Chris Hernaiz.
Thank you.
Okay. Ayan mga kalaki. <laughs> Ayan po, may bumili lang po mga kalaki. Okay, eto na po ang mga lucky numbers natin na ibibigay po ng mga tips po. Ayan po mga kalaki, kunin nyo na, hindi ko na patatagalin ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Tirik na tirik na po ang araw. Ito na po ang mga ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number thirty-one, number eighteen, number forty-seven, number nineteen, number thirty-six, number forty-two, number twenty-eight, number fifty-one, number fifty-six, number seven, at number thirty-three. Ayan po mga kalaki ang ating uh, ten-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty, number thirty-two, number seventeen, number twenty-one, number eight, number eleven, number fourteen, at number thirty-five. Okay mga kalaki, lipat natin dito yan. Okay. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad, number sixteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-four, number nine, number twenty-six, number thirty-seven. Ayan po mga kalaki. Ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Number fifteen, number twenty-one, number twenty-four, number eighteen, number ten, at number twelve. At ito naman po ang six-digit zero to nine, number eight, number two, number two, number one, number six, at number six. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number thirty-six, number seventeen, number sixteen, at number twenty. Ayan po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay ang, Pilip- ang mga numero sa Lotto Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na marami pong fake account na lumalabas. Huwag niyo pong ifa-follow yun mga kalaki. Dapat po sa mga legit kayo. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers. Sa people, pipindot niyo po yung people sa taas. Meron po kaming four hundred thousand followers. Check kami po yun. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok, meron tayong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, mag-request. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng lucky numbers dyan sa Messenger. Basta po naka-follow ha. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, S T L. Ako po magbibigay sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman swerte yun dito pala sa vlog namin, ikaw mananalo. Kaya subukan mo na po mga kalaki ang private consultation.
Araw-araw po may nananalo po sa ating mga kalaki. Mag-message na po kayo kung interesado kayo, tatawagan ko po kayo. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan po mga kalaki. At syempre po, sa mga una pong sasali ngayon, may discount po akong ibibigay. Bibigyan kita ng discount para member ka na ng June, July at August. Okay, eto na po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers. Pilipinas six forty-two. Number thirty-nine, number twenty-seven, number twenty-one, number eighteen, number six, at number four. At ito rin po ang six forty-five, number thirty-seven, number forty, number forty-two, number thirteen, number eleven, at number seven. At syempre ito rin po ang six forty-nine, number forty-one, number thirty-nine, number nineteen, number twenty-two, number thirty-four, at number six. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers, number thirty-six, number forty-four, number forty-seven, number forty-nine, number eight, at number eighteen. At ito naman po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na number twenty, number fourteen, number five, number fifteen, number twenty-four, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at tayaan nyo na po yan mga kalaki. At syempre po, ayan po, naku po, aaraw uulan, aaraw uulan. Nako, ingat-ingat po kay mga kalaki yan dahil baka po naman magkasakit naman po tayo. Kaya alagaan po ang ating sarili. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time mga kalaki. Shout out po tayo sa pamilya Villegas. Ayan po, si Lito Villegas po ng Parañaque City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pamilya Villegas sa walang sawang panonood po ng mga vlog natin. Mapapanalo namin kayo mga kalaki. Tutok lang po kayo dito sa amin. Kunin niyo po mga lucky numbers namin. Alagaan niyo po ng three days bago niyo po palitan. Okay? At syempre po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Santa Mesa po. Sa mga jeepney driver dyan sa may Santa Mesa, Manila. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo kila Kuya Aniceto at kila Kuya Berting. Shout out po sa inyo dyan. Saludo po sa mga driver dyan, tricycle driver, jeepney driver, bus drivers. Shout out po sa inyo dyan. Mananalo tayo ngayon. Claim it. Kain na po. Gutom na ako.